What's up, what's up mga ka-shoenatics? Uh, welcome back again sa ating channel. Uh, mabilisan lang to, usapang BapeSta naman tayo mga ka-shoenatics. Ito yung nagtitrending na sapatos ngayon. So meron akong hawak dito na anim na pair. Uh, bubuksan natin isa-isa at ipapakita natin sa inyo. Although ito is Japake lang mga ka-shoenatics. Ito na yung unang uh, bubuksan natin. So itong unang nabuksan natin mga ka-shoenatics, ang colorway niya is uh, orange tsaka white na combination. Ayan, so yung orange niya mapapansin natin glossy yung uh, material na ginamit mga ka-shoenatics. At syempre mga ka-shoenatics, kapag bibili ka ng BapeSta na sapatos, so asahan mong may kasama itong uh, bag din na BapeSta. Ayan, so ganito yung uh, itsura nitong bag na kasama nitong BapeSta na sapatos. Uh, maganda, magandang klase din. At nga pala mga ka-shoenatics, kung bago ka lang sa ating channel, inaanyayahan kitang mag-like, mag-share, and mag-subscribe. And i-click mo naman yung notification bell button para ma-update ka sa mga bagong uploads natin. Ayan, so tuloy natin, uh, visual, uh, visual checking muna tayo mga ka-shoenatics nitong uh, BapeSta na orange and white colorway combination. Ayan, so ganito yung sa gilid niya and then ganito yung sa likod. Ayan, so dito sa other side and then dito sa harap, ayan. So may sa may tang niya may BapeSta na nakalagay, and then dito sa may uh, outer sole niya, kulay orange yung mati, uh, kulay orange yung kulay na ginamit. Sa insole, same lang din na orange. Ayan. Para sa next colorway naman natin mga ka-shoenatics, uh, wag na nating patagalin. Ito yung uh, pinakagusto ko sa lahat na BapeSta na nandito ngayon sa atin. Itong anim na pair, ito yung pinakamaganda ko. Ito yung black and white colorway combination mga ka-shoenatics. Ayan, no. So maganda, maganda tong black and white colorway combination kasi mababagayan mo lahat ng uh, kulay ng damit, mga ganon, yung mga short pant, mga ganon. Kasi uh, yung black and white na colorway mga ka-shoenatics, uh, bagay na bagay yan sa lahat. Ayan, so pakita uli natin, visual checking tayo mga ka-shoenatics. Ayan, so nandun pa rin, nandun pa rin yung sa may ano no, yung mga nangingibabaw na kulay, yung like say for example, yung kanina yung orange. So ito naman yung black, yung glossy, ayan. So black din yung nasa insole niya, no. So maganda, maganda tong uh, black na uh, BapeSta mga ka-shoenatics. At syempre may bag din yan mga ka-shoenatics. Next naman na tayo mga ka-shoenatics, wag na natin patagalin. Ito yung ikatlo mga ka-shoenatics na i-unbox natin na BapeSta. Ayan, so ito yung dark blue and then blue na colorway and then white. Ayan, so maganda rin to, uh, although hindi ko masyadong bet tong uh, blue and dark blue and tsaka white. Uh, okay naman din na uh, para sa akin, hindi ko siya masyadong type kasi ang hirap bagayan din to mga ka-shoenatics, itong blue tsaka black na colorway combination. Pero depende na lang siguro kung sa nagdadala mga ka-shoenatics. Ayan, so pare-parehas lang naman to, pero yung mga kulay niya ngayon is itong black, ay itong blue, uh, mapapansin natin puro glossy yung uh, material na ginamit kaysa dun sa iba. So next naman tayo, ito yung pang-apat mga ka-shoenatics, mabilisan lang to. Ito rin yung red tsaka dark red na colorway combination, no. So same siya dun sa blue, uh, dark blue na colorway combination. Uh, itong material na ginamit dito is uh, parehas naman na glossy mga ka-shoenatics. Ayan, no. So ganito yung sa gilid niya. Ayan, so maganda, maganda rin tong red. Uh, medyo masakit nga lang sa mata mga ka-shoenatics, pero all goods naman. Ayan, so may BAPESTA rin dyan sa tongue. Pare-parehas lang naman mga ka-shoenatics. And then doon sa may loob niya mga ka-shoenatics, sa insole, white po yung colorway combination. Ayan, so uh, next na tayo mga ka-shoenatics. Ito naman yung um, sky blue or uh, white na colorway combination na BAPESTA mga ka-shoenatics. So I think ito daw is one of the best seller nung uh, shop na pinangkuhanan ko nito mga ka-shoenatics. At syempre hindi nawawala yung box niyan mga ka-shoenatics. Ay box, yung bag niya pala, sorry. So may bag palagi yan mga ka-shoenatics. Ayan, so ganito yung insole, and then dito sa gilid pare-parehas lang din. Kung mapapansin nyo mga ka-shoenatics, parang itong BAPESTA na design is parang uh, parehas lang siya sa may Air Force One ni Nike, no mga ka-shoenatics, pero goods naman din kasi iba yung design. Ayan, so eto naman yung last natin mga ka-shoenatics. Ito yung sinasabi ko, parang parehas lang siya ng Air Force One mga ka-shoenatics. Itong white colorway na combination ng uh, BAPESTA. So uh, nagtanong ako dun sa pinagkuhanan ko nito. Uh, ito yung pinaka bestseller nila ngayon mga ka-shoenatics, kasi itong white colorway combination ng BAPESTA mga ka-shoenatics, madaling bagayan yan kahit anong isuot mo mga ka-shoenatics. So ayan, so maganda siya, no? Maganda mga ka-shoenatics. Kamukha lang talaga siya ng ano, ng Air Force One. Di ko alam, pero I think doon nila ginaya yung concept. Di ko lang sure, di ako sigurado, pero I think doon ginaya kasi magkamukha lang talaga siya mga ka-shoenatics. Ayan mga ka-shoenatics, ito yung uh, anim na colorway ng BAPESTA natin, no, na pinakita natin and unbox natin mga ka-shoenatics. Just in case mga ka-shoenatics, interesado rin kayong bumili ng BAPESTA na ganito na pamporma na sapatos mga ka-shoenatics, ilalagay ko na lang yung link sa description below para lang at least uh, makapag-inquire din kayo doon. So Facebook page yung mga ka-shoenatics. So inquire na lang kayo doon mga ka-shoenatics. So hanggang dito na lang yung video natin mga ka-shoenatics patungkol dito sa BAPESTA. Bye-bye!